Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, tatlong tao sugatan sa sunog sa Pasig. Isang taong gulang na bata patay matapos madaganan ng bato sa Davao del Sur. Dangerous Heat Index inaasahan sa 15 lugar sa bansa ngayong araw ayon sa PAGASA.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Tatlong katao ang sugatan sa sunog sa isang residential area malapit sa West Bank Floodway sa Barangay Rosario, Pasig City ngayong araw, ika-22 ng Abril. Ayon sa ulat ng Bureau of Fire Protection o BFP, hindi bababa sa 50 kabahayan ang natupok ng apoy na sumiklab bandang alas 4:30 ng umaga ng Lunes. Mabilis na kumalat ang apoy dahil sa yari sa light materials at dikit-dikit ang mga nasunog na bahay na di bababa sa 80 pamilya ang apektado. Umakyat sa ikatlong alarma ang sunog na idineklarang fire out dakong alas 6:11 ng umaga, makalipas ang isang oras na pag-apula sa apoy. Samantala, inaalam pa ng mga otoridad ang sanhi at halaga ng ari-ariang natupok ng sunog. Patay ang isang taong gulang na bata habang nasa kritikal na kondisyon ang 4 anyos niyang kapatid matapos silang madaganan ng bato sa Sibulan River sa Santa Cruz, Davao del Sur. Batay sa ulat ng pulisya, katatapos lamang maligo at maglaba ng magulang ng mga bata at iniwan sila sandali ng ina nito sa ilog nang biglang gumalaw ang bato kung saan nakasilong ang dalawa. Nagtamo ng mga bali sa katawan ang 4 anyos na lalaki na sina alias Jello habang sinasagip ito ng amang si John Henzel Castillon. Agad ding nagpadala ng backhoe ang lokal na pamahalaan upang matanggal ang batong nakadagan sa sanggol na nagresulta sa agarang pagkasawi nito. Labis namang nanlulumo ang pamilya sa trahedyang sinapit ng kanilang dalawang anak. Posibleng umakyat sa dangerous level ang heat index sa 15 lugar sa bansa ngayong araw ayon sa Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA. Saad ng Weather Bureau, maaaring pumalo sa 42 to 45 degrees Celsius ang heat index sa mga sumusunod na lugar. Sa ganitong level ng init, maaaring makaranas ng heat cramps at heat exhaustion, lalong-lalo na ang heat stroke kung mabababad ang sarili sa initan. Pinapayuhan ng kawanihan ang lahat na ugaliing uminom ng tubig at magsuot ng preskong damit upang malabanan ang epekto ng mainit na temperatura. Para sa Kidlat News Updates, Juan Miguel Soriano nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa susunod na mga updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.